Hello guys! Good afternoon! Welcome sa aking channel, ang Kuya Mario's TV 7588, a variety content. May pasalubong ako sa aking mga African lovebirds. Ito po, ang cuttlefish bone. Ayan. Ito yung pasalubong ko sa kanila. Galing kasi akong, ayan oh, cuttlefish bone. Pang ano nila, ano to, pang ano nila, vitamins na protein. Galing kasi ako ng munisipyo at kumuha ako ng death certificate ni nanay dahil kukuha ako ng pensyon nila bukas. Pensyon ng mga senior. <clears throat> Kaya nag-asikaso ako ng pagkuha ng death certificate ni nanay. Tapos napadaan ako doon sa pet shop. Maraming ano doon, nakakita ko ng mga kulungan, ang gaganda. Tapos pero okay naman, parang okay naman yung presyo niya kaysa sa nakikita ko sa Lazada at saka sa ano, sa ibang online shop. Parang mas okay pa siya kasi mukhang makakapal yung ano, yung ginamit na ganito, yung bakal. So ito guys, oh, 50 pesos. Oh, biro niyo, laki, oh, 50 pesos. Gusto nila to eh. Ilalagay ko ito dito, kakainin nila, kutkutin nila yan, kukut-kutin. Maganda yung nakuha kong, maganda yung tawag dito. Nakita kong mga kulungan doon. Meron siyang, may kasama na siyang nest box. Tapos, may ano siya, pandalawahan siya, may division. Sa kabila meron ding nest box, sa kabila meron din. So, pagka itong apat na African lovebird ko ay magsimula na silang mag-breed, yun na lang ang bibilin kong, tawag dito, yun na lang bibilin kong kulungan. Mamaya ilalagay ko, i-edit ko, isasama ko dito sa ano, sa aking video na ito. Sasama ko dito yung aking nakitang kulungan doon sa Baliwan, sa may papuntang munisipyo. At madadaanan nyo lang yun pagka bago kayo pumunta ng munisipyo, makikita nyo na po yung pet shop doon. Andun na rin yung pangalan, hindi ko lang natandaan yung pangalan eh. So, sa video makikita nyo doon ang pet shop na yun, kung anong pangalan. Nasa ano siya, 1,280 yung dalawahan na siya na may division, tapos meron siyang kasamang nest box, tapos yung perch, yung gano'n, no, yung sanga na pinagdadapuan nila. So, Ilalagay na po natin ngayon ang kanilang protina. Ito yung kanilang kukutkutin. Oh, mailap na naman kayo. Kailan ba kayo aamo sa akin, ha? Malapit na kayo magsambon sa akin, ha? Hanggang ngayon di pa kayo maamo. O, anong ginawa niyo sa tubig niyo? Bagong palit yan, ha? O, eto. Ang paborito niyo. Madulas. Huwag nang magulo. Ayan. Hindi yung babaksak. Hindi yung babaksak. Hindi magkasya. <laughs> Ayan, ganyan, ha. O, ayan. Meron na kayong kutkutin. Masarap yan. O, ayan. Magkutkot na kayo, ha. Ayan. Ayan na po, nilagay ko na po yung kanilang cuttlefish bone. Tama-tama at okay sila dyan. Ayan. Pakita ko sa inyo, nasa loob na. Ayan, yung cuttlefish bone. Meron na silang kukutkutin. Sana next year, maparami natin sila at maraming nag-aabang na humihingi ng mga anak nila. <laughs> Hindi pa nga sila nagbe-breed, marami na pong nanghihingi. Kaya sa mga nanonood sa atin, panoorin niyo lang po hanggang dulo yung ating mga video at huwag po kayong mag-skip sa ating mga ads para meron tayong pambili ng kanilang patuka para sila ay makapag-breed ng maayos at magkaroon sila ng maganda nilang mga anak. Yan lamang po at maraming salamat. Pero bago ako mag-end, ipapakita itong susunod na video ay yung pong tindahan na sinasabi ko sa inyo. Ito na po siya, hintayin nyo lang po at lalabas na po dyan. Iduduktong ko na lang po yung video na yon ng tindahan na nakita ko doon sa may Baliwan, papuntang munisipyo dito po sa Parañaque City.